Taho!
Oh! Oy! Taho, taho. Pre, kumusta?
Okay lang.
Ang matagal-tagal ka na dyan sa ano ha. Pingi ako ng 10 muna. Takala mo nga muna ako ng 10 piso. Medyo dagdagan mo ng tamis para maganda-ganda laban. Wala. Di ba nakita si Jacob? Ha?
Di pa nga eh.
Di mo nakita?
Di pa eh.
<clears throat> Ayan, eto guys. Matagal na to na ano, matagal nang nagtitinda dito sa lugar namin ng taho. So, ayan.
Oo.
Ilang taon ka na? Ilang taon na nagtitinda ng taho?
23 years na po.
Ano pangalan?
Taho.
Taho? Hindi, yung pangalan mo.
Ay, Buds po.
Oh, si Buds. Ayan, matagal na yan, matagal na yan. Maliliit pa yung mga anak ko, nagtitinda na yan siya. So, tuwing umaga, siguro sa mga pwes, sa mga lugar nyo, no, sa mga lugar nyo, meron talaga yung mga suki-suki ng taho. Siyempre, tuwing umaga yan, dito sa Pilipinas talagang parang nagtitinda lang ng pandesal yan. Sa umaga talaga maingay na narinig mo yung mga boses, yung mga sigaw nilang taho. Paano mo ba sumigaw yung taho?
Taho!
Okay. So, eto, ilang taon ka na nagtitinda niyan? Dito ka?
23 years po.
Ha?
23.
23 years na? Saan ka nakatira?
Sa Sampaloc po.
O, Sampaloc. Pero mo, nilalakad niya yan. Mula Sampaloc. Pagka mo ng paninda mo,
Ano po, nasakay ko lang po ng tricycle.
lakad na. Hanggang Pandacan.
Opo.
So, yun po yung ano niya, yun yung lugar niya. Ano ka ng konti, hindi ka nakikita. Medyo yuko ka ng konti. Hindi, yuko ka lang ng konti. Nakikita mo yung mukha. Ayan. Yan yung lugar niya, Sampaloc. Ngayon, nasasakay siya para patawid siya dito sa may amin sa Pandacan. At ito yung pinakapwesto niya, yung lugar namin. Pero paikot siya, hanggang bayan yan, di ba?
Opo.
Basta buong Pandacan niya, naiikot niya.
Buong Pandacan.
Buong Pandacan, naiikot niya.
Gang Labores po.
Labores, ganyan. So, iniikot niya. So, matagal na. Yung mga pamangkin ko, yung mga pinsan ko, wala na sila dito, nasa Cavite na. Pero pag nakikita nila to, siguradong bibili at hindi po pwedeng hindi sila bumili. Ngayon, na tiyempuhan ko na nandito ako sa tindahan at napadaan siya. Meron pa kaming sobra kasi dito eh. Meron pa kaming sobra na <clears throat>
Meron po. 10. 10. Wala po.
oh, meron pa kaming sobra na doon sa charity ginawa namin.
10.
Kaya ibibigyan natin kay Kuya
20.
Dalang 20 na po.
Buds. So, eto.
Oo.
Ha?
Okay na yun.
Yeah, isa, yeah, wala kang hibal. Ay, wala kang hibal. Ay, wala sago.
Oh, di ba?
Walang
Oh,
May bumibili.
sago.
sago.
Isa, ya. Tapos naggawa ng hibal para masarap-sarap.
Kaya mo nun. Para di ka mabibitin.
Oh, parang hindi kami bibitin. Pero ito.
BJ, ah.
Ah, naka-video yan.
Oo.
Post mo yan, ya.
Ha? Hmm.
Post mo yan.
Mm.
Oh.
Post mo yan, ya.
Oh.
Shoutout nga pala sa mga Adamson lang, ya.
Oh, shoutout mo. Saan ka nag-aral? Ikaw? Adamson din? Anong year ka na?
Grade 10.
Grade 10.
Magpapalo.
Oo, pwede. Ikaw, kuya. Follow mo muna ako.
Ah, sige. No problem.
<laughs> Ikaw, kuya.
Anong grade ka na?
Ito, mga bro.
Grade 7 kuya, grade 7.
Ah, parehas kayo?
Ito, masarap to.
Ah, taga saan kayo sa?
Wala kang
Meron.
Oh, sa
May barangay.
Yung ano na sago?
unit?
Ano na sago yan?
Ay, parehas, meron po to.
Kami na kami, sa tapat ng lugawan.
Ah, wait lang, lalabas ako.
Ano mo?
Ayan.
Ayan.
Diba?
Titingin po kayo, yung mga natin, mga
O, tingin ka. Oh. Ano yung shoutout mo?
Shoutout sa ano, sa mama ko.
<laughs> Shoutout sa mama mo.
Sikat na ako.
Ha?
Okay, nakapalaw na ako.
Yeah, post me ah.
Ilang oras mo yan bago mabenta?
Dito yan lahat sa ano, street natin.
10 hours.
Mula, nag-umpisa ka ng
Alas 6.
alas 6 ng umaga hanggang so 12 ng tanghali tapos na yan.
Opo. Mga 12. Yan. Okay na po. Tapos na po.
Ilang taon na ba?
42 po.
42.
44.
So, ilang taon na nagtitinda? 23 years.
23.
Di ba? 23 years ka na nagtitinda ng taho.
Opo.
So, di ba?
3 years, nangutang pa si Charles.
Oh, nangungutang pa yung panganay ko, nangungutang pa ng ano sa kanya, nangungutang pa ng taho.
Oo.
Di ba? Nag-aaral pa pa sa bayan si Charles, hindi pa nag-graduate. Actually, kinder pa yan, nangungutang na ng taho.
Ngayon, anong year na po? Si Archa.
Nagtatrabaho na si Charles, di ba?
Ba, galing ah.
Oh. Ilan anak mo?
Apat po.
Apat. Panganay mo?
Babae.
Nag-aaral.
Nag-aaral na po.
Sa?
College na po.
Anong kurso niya?
Sa ano po, sa barko po.
Ah, so seaman, parang ganyan.
Mm.
Bunso mo?
Ano po, nag-aaral pa.
So dito mo talaga, dito niya, yan yung puhunan niya.
Oh, dito ko lang po.
Ito, dito mo kinuha yung, siyempre, yung araw-araw.
Ang pang-araw-araw na ano, panggasto, pantustos.
Antos to. Saan nag-aral yung anak?
Sa ano po, Santa Cruz.
Santa Cruz. Anong mag-graduate na siya?
Hindi pa po, first year college pa lang.
First year college. Pero may awa ang Diyos, di ba? May awa ang Diyos, makakaraos sa pamamagitan po, yung mama na to, lumalaban po ng patas yan. So eto, isa kaming saksing buhay sa araw-araw niyang ginagawa. Anong araw yung day off mo?
Lunes po.
Lunes, every Monday, para ka si Ate Nancy, para ka sa sopasan na.
Oh. <laughs> Kasi yun ang araw na medyo mahina sa akin.
<laughs> So every Monday, yan po. Pero sabi ko nga, saksing buhay po kami na sa loob ng 23 years na pagbebenta niya. Pero yung anak ko, yung bunso ko, no, yung panganay ko, si Charles, maliit pa yan, nangungutang na sa kanya ng ano, pagka walang pera yung anak ko, wala siyang hawak na pera, nangungutang siya ng ano, nangungutang siya ng taho dito kay Kuya Buds. Okay. So ano masasabi mo sa anak mo? Yung panganay mo, yung anak.
Salamat po sa pagtitinda ko na naaahon ko sa yung pamilya ko sa pagtitinda ko araw-araw.
Siyempre may mga suki kayo, di ba?
Oo.
Suki-suki din, di ba?
Araw-araw din.
Oh, so may regular ka na nang binibigyan ng mga ano, di ba?
Oo, araw-araw yun.
So yung mga suki mo na yan, talagang pag pumunta ka, pag narinig ka nila, alam na may baso ng bitbit.
Oo, lumalabas na po sila.
May baso ng bitbit.
Okay.
Nasubukan mo na ba yung ano, yung may nanloko sa'yo na ang dadala pichel?
Meron na po. Yung mga nagbibiro po.
<laughs>
Mga joke.
Oh, yung magkano bibili mo, yung wala kang lalagyan tapos dadala niya pichel tapos 5 piso lang yung bibili.
Minsan, oh.
Di ba?
Minsan, 10, dadala ng pitchil.
<laughs>
O, Garapon.
Garapon, dala-dala. Ayun. So ano mas yung asawa mo, saan nagtatrabaho? Nasa bahay.
Wala po, sa bahay lang po.
Nasa bahay. Yung bunso mo ilang taon na?
9 years.
9 years. Sige, mensahe mo na lang doon sa pamilya mo.
Ay nak, dito na po. <laughs>
Ano, meron kaming sobra doon sa charity namin na nandyan lang sa tuwing pag may nakikita ako na deserve na mabigyan. So isa to sa inaabangan ko na hindi ko naman siya na-tiyempuhan na dumadaan dito dahil minsan nasa biyahe ako tapos nandito lang ako sa tindahan pero siya umiikot kasi to eh, umiikot. So buong Pandacan ngayon na tiyempuhan ko nandito sa harap ng tindahan. Ito, kung saan nagtitinda, <laughs> kung saan din pumupwesto si Jacob. So meron ako bibigay sa'yo, Buds, no? Sana makatulong. Konting ano lang to, konting ano lang to, pero alam ko na, di ba, makakatulong din sa'yo to.
Ah, sige, sige. Okay. Okay.
So ayan.
Okay. Salamat po.
So para sa'yo.
Salamat po.
Okay.
Kuya, thank you.
Maraming maraming salamat.
Okay.
Sana ano, mabenta mo lagi, at maubos lagi yung iyong paninda.
Thank you. Okay.
Di ba?
Thank you. Thank you po, kuya, sa salamat.
Okay, thank you, thank you.
Okay.